Bale po, uh, bigla ang harvest po ng ampalaya natin ano po, at gawa po ng masama ang panahon, tapos po ay parang nakakaano na rin po ay nakaka na, kabado na po ba? Hindi ho natin alam kung may bagyo ngayon. Oh, yan mamaya pa natin malalaman. Oh. Naay po, at naghihinangin na po uli. Ay gawa ho ng harvest natin ari kahit ilang piraso pa. Gawa po ng baka po ba lumakas nga ang hangin ay maalog ng maalog, ay sayang po. Pati yung katawan po ay maapektuhan. Oh, yan, yan na po yung ating ampalaya. Mm. Wari pong sasama na naman ang panahon eh. Huwag naman sana. Kaya ho, i-harvest na natin. Oh. Yan, nagsasayawan na po ang mga dahon. Oh. Hindi po naman totoong malakas ay kaso ho, sa hambalos po ng hangin. Oh. Ay maapektuhan din po. Kulog po pati ng kulog. Ay ang ampalaya po ay medyo maselan. Ang laki ng ano. Oh. Maninira. Yan, oh, may maninira. Ano yan? Oh. Mm. Yan, first time po na makaka-harvest ng ampalaya. Oh. Mm. Gawa ho ng pag siya nakakabag pa. Alog na alog ay hanggang sa maano po. Masira po ba? Hindi ni pa po, titingin pa po tayo. Yung isa, oh, bumagsak na oh. Ito na po oh. Hindi na po natin hinintay yung ano, yung malaki-malaki po talaga. Oh. Gawa ho ng masasayang pagka bumagsak. Yan, dito pa po tayo.
Yan, ito po. Hmm. Titingin pa po tayo doon sa iba. Sa awa po naman ng Diyos ay may nahaharvest na tayo. Oh. Meron na rin pong ilang mga pasunod. Kakatuwa. Hmm. Yan na po yung mga iba pang ampalaya. Oh. Yun pong iba bago pa lang yung tumataas. Hmm. Check po natin yung mga puno. Bali ito po yung nasa thirty ka puno. Yan oh. Oh. Wala pa po din eh. Ayan, ang sarap na rin. Ito po naman maliit pa. Oh, ang dami rin na magiging bunga oh. Ito pala yung isa oh. Kakabag po natin. Ay pero kahit hindi pala muna natin itaas. Gawa ho ng baka maghangin. Butit nakababa. Ganyan, sa ganyan po tayo nakarecover yung ano ay. Yung ating pipino. Nung nakaraan. Nung kumabag na po siya sa kalahatian ay bumagsak ng bumagyo. Yan parang bumaba dyan, bigla natin itaas. Kaya ho nakahuli tayo ng magandang presyo. Oho. Umabot po tayo ng pinakamataas na presyo ng pipino. seventy po per kilo. Oho, yan. Hmm.
Ito pa po yung ibang puno. Kadami ng sanga. Pagsunod ho siguro ay yung ano, magugulay ulit tayo niyan, yung may munggo. Napakasarap po. Yan po yung straight, yan po lahat ay may ampalaya oh. Kung mapapansin nyo po. Ang ampalaya po ay medyo masilan po yan pag kayo napapaspas ng hangin. Oh. Ay ito pong atin. Open space, tapos ang magiging cover lang natin itong kulungan ng baboy. Yan. Kaya ho ito dito ko tinanim. Oh. Wala po dito. Oh. Ipapanhik na rin nga. Oh. Dami na. Mm. Yan na po ang ating ampalaya. Tapos po niyan, saka ho natin i-sprayhan niyan pagka lahat ay naka ano na sa taas para malinis. Ganun po ay laging habol ko rin po ay yung patipid ba. Yan oh, ampalaya. Ang dami malilipad oh. Medyo maliliit pa po yung iba oh. Kumukulog po, kulog kidlat. Oh, yan, yun po nadidinig po ninyo. Katatapos lang po ng napakalakas na ulan. Oh. Kaya tayo nakalabas-labas. Dito sa kabila oh. Maliit pa itong isa oh. Ito, laki oh. Ito po ang saktong-sakto sa laki oh. Tamang-tama po oh. Bali ito na rin po yung update natin sa ano, sa ampalaya po. Oh.
Apat na piraso po naman, no? Biglaan po ang pangyayaring ito. Mm. May kamatis po ditong nagkaigi, oh. Ito po ang mataas ngayon ang farm gate, kamatis. Mm. Aring ampalayang ari, parang ampalayang ligaw. Mm. Yan, ito po ang kamatis, oh. Napaka ano lang po ngayon ang kamatis, para bang mahina ang ano. Mahina. Oh. Kaya sobrang mahal, mahirap pong magpaganda. Ning! Kasama ka muna nga. Mm. Tabi, Mingming, tabi. Mm. Psst, alis. Dali. Mm. Yan, oh, hindi ho natin inaasahan tayo makaka-harvest. Yan, ito po yung mga kamatis na natira nung ano, oh, ganito sana nakanlalaki siya, oh. Natira po nung bumagyo. Dito ka sa kabila. Baka meron din dito. Ah, maliliit pa. Mm, pero may bunga na po halos lahat, oh. Bago hindi pa naano sa kabagay.
Bale, ito na po. May ganun pong maiuwi at pangulam. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano? Biglaang harvest po ng ampalaya kahit hindi pa totally harvestin. Gawa nga ho na yun. Niiwasan natin yung mabugbog yung puno. Yan, ingat po ang lahat. Salamat po sa inyong pagsama. Bye.